Magandang morning, Mayor. Sobrang busy simula kanina.
Good morning. Oo, good morning. Eh kasi kayo ng umaga kasi kasal.
Dire-diretso, kasal, tapos...
Then pagkatapos nun, yung ating financial assistance. Nataon kasi na holiday kahapon, kaya ngayon, namove ngayon ang financial assistance natin, yung weekly nating assistance.
Mayor, nung isang araw, meron po kaming nakitang post mo, kaugnay nung Ilog Baliwag Bridge na matagal nang inirereklamo, parang 2022 pa, eh meron ng harang, hindi makadaan yung mga, maraming mga apektuhang mga business dito sa Guimba. At, oo.
Affected ang business sa Guimba para bang na-isolate ang Guimba dahil sa sira ang Ilog Baliwag Bridge. So yung ating mga kwan dito, yung ating mga commercial establishment, apektado yung mga delivery ng basic services nila, ang delivery ng
Yung mga truck na malalaki, ano?
mga produkto nila na dapat mabenta sa kanilang mga store. So, yes, pati biyahe bus umiikot.
Pati yung mga biyahe ng bus eh, di ba? Oo.
Nagpunta kasi sa akin yung mga concerned citizen at kinausap nila ako tungkol sa bagay na yan. At kasama dyan si Mr. Henry Yu na nagsabi talagang apektadong apektado ang business community.
Si Sir Henry Yu po ay ano po siya sa Guimba?
So,
Ano ba siya? Businessman?
businessman siya. Siya ang Chinese Chamber of Commerce dito sa Guimba. So, nakita ko naman talaga yung problema nila at matagal ko na rin talagang iniisip na paano mabigyan ng kalutasan yung problema natin sa Ilog Baliwag Bridge. So, naisip ko na sumulat sa ating pinaka-head sa DPWH dito sa Talavera na kung saan hiniling ko sa kanila na sana magawa na at mapondohan na yung bridge na yan. So, fortunately, sumulat na sila sa atin na gagawin na yung Ilog Baliwag Bridge by 2025 at napondoan na ang bridge na yan. Kaya maghintay-hintay lang yung mga pasahero, yung mga commuters, at tiyak naman at sa pangako naman ng DPWH na ayusin na ang Ilog Baliwag Bridge by 2025.
Oo, sana maayos siya sa taon na yun mismo, ano, Sir Mayor?
Yun naman ang nakalagay sa sulat sa akin. Sinulatan ako, Ginoong C.S. Santos, yung district engineer, na napondohan na nila yung ating Ilog Baliwag Bridge. O, maraming salamat po sa pagtugon ninyo sa aking sulat, sa hinaing ng aking mga kabayan sa Guimba na kung saan talagang malaking problema po namin yung Ilog Baliwag Bridge. At pag popondo para pumagawa by 2025 ang Ilog Baliwag Bridge. Marami pong salamat sa inyo.
Sige. Thank you, Mayor.
Thank you rin po.